Meron kaming buto ng okra dito na ito yung red, purple na okra. Tingnan natin. Ate, tayo magtatanim habang naglalagay si Pastor naman ng kanyang mga lupa. Ito yung garden soil na napakaganda, malambot na garden soil.
Dito kasi sa Nagcarlan, ang mga halaman na binhi, hindi na basta-basta tutubo sa lupa, kinakain na ng mga langgam sa lupa, sapagkat ito'y wala na halos nutrients, nabubuhay na lamang ito sa mga fertilizer at ipot ng manok.
So,
Dahil bomba ng bomba dyan mula sa pagpatay sa damo, namamatay yung mga microorganism na pinagmumula ng tumutulong sa mga halaman. Kaya ito'y dinidevelop pa lamang natin, ipupunla natin para hindi na natin bombahin yung lupa. Kasi nilalagyan nila ng pampatay sa kwan, kaya yung lupa ay nalalason.
Dali lang ano, buto.
Isa-isa, isa-isang buto lang.
O, isa-isang buto lamang.
Gamit. Ito muna gamit.
Ah, meron na itong dalawa. Talagang pupunuin ay maigi ang ating punlaan. O, isa-isa lang ang itatanim. Napakababaw lang ng pagtatanim. Natabunan na ang ating...
Kaya tayo nagtatanim ng okra na pula kasi yun ang superior ito dahil sa anthocyanin. Yung anthocyanin ay isang phytochemical ng halaman na panglaban sa mga kanser at sa malulubhang sakit.
Subukan natin. Tayo magtanim ngayon. Ilang araw lamang ay tutubo na ito. Sabi nga ay kapag may tanim, <laughs> ay merong aanihin. Kapag tayo hindi nakatanim, walang maaani. Mataas ang sikat ng araw. Pagkatapos natin itanim lahat, ay atin ang didiligin siya. Ganyan lang ang pagdidilig natin. Para siya ay mabasa ang kanyang buto mamaya at bukas. Mamaya-maya ay mabababad na ang kanyang mga buto. Kaya bukas ay meron na to. Sige. Halabang basa na sa ating pagdidilig. Talagang okay na. Tapos na ang ating pagtatanim. Ito na yung ating okra na violet. Namumulaklak na siya, oh. Tingnan nyo. Wow, ang ganda ng bulaklak. Violet na violet na rin. At ito naman yung buko. Sa isang puno, wow, aba hanggang sa dulo ay merong mga bunga. Hindi ko na kayang tiisin na hindi matikman itong okra. Kaya gusto ko nang kuhanin itong isa. Pero sa isang puno na to ay meron dalawang mapipitas tayo. Ating, my God, yun ay mura pa. Ito naman isa, ipitasin na rin natin. Oh. Ganda ng pagkaka-violet. Itong pusa. Ng kanyang ano, oh. Ng kanyang pagkabulaklak. Talagang ano siya, yung makakain siya. At meron siyang anim pa dito sa taas. <clears throat> Wow. Talagang ito malinamnam na malinamnam. Pwede na siyang kainin kahit hilaw. Ang sarap naman isalad talaga itong ating okra. Atin ang tikman kaya? Ang sarap. Parang yung kinakain natin ng okra na yung ang sarap talaga ng hilaw na okra. Kapag kinain natin to ng hilaw na okra, ay wala siyang dulas. Mas masarap siyang kainin pala ng hilaw itong okra. Yung vitamin niya na mayaman sa fiber ay atin siyang magagamit agad, makukonsume agad ng ating katawan. Mas madali siyang tumalab sa ating katawan yung vitamin niya pagka kinakain natin hilaw. <laughs> Papasak yung aking tenga. Pagpapatuloy ko yung kain ng okra natin. Sarap. Pitasin pa natin itong isang okra. Talaga nauuso na, nakaparpol na rin ang ating mga okra. Itong okra talaga ay parang grasa, meron siyang dulas. Kaya ito'y maganda sa mga gusto nang hindi natutunawan sa kanyang tiyan, sa kanyang bituka. Maganda itong okra na ating kainin. At saka ito nga pala, may nagsabi sa amin na karanasan na talaga niya, na testimony niya. May nagsabi sa kanya na kumain daw ng okra para daw siya ay magkaanak. Matagal lang hindi siya nagkakaanak. Sinubukan nga niya na kumain ng okra kasi masarap ito talaga, full of vitamins siya and minerals. Ay sinubukan niya kumain ng okra, siya nga ay nagkaanak. Kaya maganda rin naman subukan natin sa mga hindi nagkakaanak ay kumain siya ng okra para siya ay mapertil. Babae at lalaki man, maganda itong okra na ating subukan kainin. Kaya marami pong salamat sa patuloy na pagsubaybay sa mga ka-natural ni Pastor Vitto.